But yeah, now ha? we're going to do fast Fasto. Yes! Okay? Soriano or soprano? Soriano. Magaling, Matalino? Matalino. Malaking talent fee, magandang role? Magandang role. Meryl the mom or Meryl the actress? Meryl both. One word, describe yourself as a mom. Martyr. <laughs> <laughs> One word, describe yourself as a partner. Uh, partner. Describe yourself as a niece. Loyal. Mel sa umaga, this is for Mel, o Mel sa gabi? Mel sa umaga. Kuela, maldita. Kuela. Nakakatawa, nakakatuwa. Nakakatawa. Dancer, swimmer. Dancer. Matigas, malambot. Matigas. One word, describe yourself as a brother. Loving. One word, describe yourself as a son. Full of heart. One word nga eh. Ano ba yun? Pwede na yun. Pwede na yun. One word, describe yourself as tito. Ah, uh, listener. Okay, siya o ako? Mas mataray? Ako. Mas madrama? Siya. Siya. <laughs> Mas pumapatol mm. sa basher? Siya. Ay, hindi oh. No. At all. Not wow. At all. Siya o ako? Mas maharot? Ako. Ako. Siya. Oh, siya. <laughs> ako. Mas koripot? Siya. Siya. <laughs> Mas may trust issues? Siya. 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 Mas matagal mag-reply. Siya. Siyang siya. Yan talaga. Siya, siya ako. Mas sexy. Siya. Parehas. Oh. Parehas tayo. Okay. Mas maganda. Parehas <laughs> na rin. Okay. It's, a tie. It's a tie. Mas marites. Siya. Ay, parehas tayo. <laughs> Happiness or chocolate? Chocolate. Lights on or lights off? Lights, Lights on. on. Best time for chocolates. Every time. All the time. Uh, Sundays. Gusto ko yung pagkasabi. Sundays. <laughs> Isang bagay na natutunan nyo sa isa't isa. Ano ito? Ah. Mm. Patience. Mm. Kasi yung, explain ko. Kasi, yung... <laughs> yung patience yung kay Meryl, kasi lalo na ngayon yung being a mom niya, mm. ba? Diba? Yung patience niya kay Gideon, talagang ano, kumaga na stretch. Stretch, to stretch. And uh, doon, yung, yung patience na nakita ko, mm. yung pagiging yung, yung mom niya. eh, uh, yun, and for that, nakaka-proud. Of course. Di ba? Proud dito ako for that. Ikaw, Meryl. Ako, si Tito Mel example ko kind of being, uh, siya kasi is a son, ako a daughter. Marami mm. akong natutunan kay Tito Mel when it comes to being a daughter. Kasi sobrang yung love niya kay mommy and I always try to be that person to my mom as well. Mm. Mm.